Magandang araw mga kababayan. Maligayang pagdating sa Puso ng Pulitika. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon ikukwento natin ang mainit na labanan sa darating na twenty twenty-five Quezon City Mayoral Elections. Quezon City ang pinakamataong lungsod ah, <clears throat> sa Pilipinas. Uh, ito ay may one point four five million pe- uh, pesos botante. Ha? Pero sino ang mga personalidad na gustong mamuno sa atin? Sino ang karapat-dapat at sino ang ehem, medyo questionable? Tara, kilalanin natin sila. Pero bago tayo magsimula, i-hit mo na yan, subscribe button, i-like at i-comment ang inyong mga hinintay na kandidato. At kung gusto mong malaman ang juices political tea, i-on mo na ang notification bell. Let's go! Quezon City, hindi lang ito ang dating kabisera ng Pilipinas, kundi ang economic powerhouse ng Metro Manila. Sa two point nine na milyong residente at forty-one bilyong budget, ang susunod na mayor ang magpapasya kung paano gagastusin ang pera natin. Ah, mula sa trapiko sa EDSA hanggang sa libreng gamot sa health centers, ang boto mo magdidesisyon ng kinabukasan ng Quezon City. Pero huwag tayong magpapaloko ha sa matamis na pangako. Sa episode na ito, sisirain natin ang mga kandidato, ang kanilang track record, plano, at skeletons in the closet. Ah, kaya't maghanda na dahil ito ay magiging isang wild ride. Unang kandidato, ang incumbent na si Joy Belmonte. Kung ikaw ay Q-citizen, malamang kilala mo na siya. Mula sa political dynasty ng mga Belmonte, si Joy ang kasalukuyang mayor at hinintay natin ang kanyang third and final term. Pero ano nga ba ang nagawa niya at bakit siya muling tumatakbo? Ang edad ni Joy Belmonte ay fifty-five years old. Ah, mukhang fifty-four years old lang ha. Ah, ang partido niya ay Serbisyo sa Bayan Party, ah, Edukasyon, Ateneo de Manila, Social Sciences, ah, Masters in Philosophy, London, Museum Studies, <laughs> Leicester, pwede pang National Museum ha. Okay, karanasan, naging Vice Mayor siya twenty ten to twenty nineteen at naging mayor ng twenty nineteen to kasalukuyan, no? Ano kaya ang tatakbuhan niya? No? Si si Joy ay anak ni dating House Speaker Feliciano Belmonte Junior Oo, that Belmonte. Pero wag natin siyang i-judge agad dahil sa apelyido ha. Bago siya naging mayor, siya ang vice mayor na nag-preside sa City Council na, kin- na kinilala bilang most outstanding ng D I L G. At bilang mayor, siya nanguna sa digitalization ng Quezon City na nagbigay daan sa mas mabilis na business permits at mas maayos na tax collection.
Ah, mula nineteen billion pesos noong twenty eighteen, naging forty-one billion pesos noong uh, twenty twenty-five, no? Milyong-milyong school bags at tablets para sa mga estudyante, ah, libreng mental health medication at plano para sa one hundred percent PhilHealth coverage, ah, tatlong magkasunod na unqualified opinions mula sa Commission on Audit. Impressive, di ba? Pero teka, hindi lahat ay perpekto. May mga nagsasabi na masyadong safe ang pamumuno ni Joy. Para siyang uh, yung estudyante, laging eighty-five ang grade, maayos pero hindi naman game changer. At yung trapiko sa EDSA, ay nako Joy, ah, pakikalimutan mo na yan. Ang tanong, political dynasty ba ang Belmonte? Si Joy, ang kanyang kapatid na si R J Belmonte at iba pang kamag-anak ay aktibo sa politika. Pero sa totoo lang, sa Pilipinas, parang default na yan. Ang mas mahalaga, may ang mas mahalaga, may nepotism ba sa appointments? Wala pang konkretong ebidensya, pero ang bulong-bulungan sa City Hall, mainit, no? Ah, uh, ang niya, proven track record niya, transparent governance, business-friendly policies. Siguro yun ang nakikita kong pros, pros, no? Uh, ang ang ano naman cons natin, dynastic concerns, traffic woes, limited bold reforms. Kung ikaw ay fan ng steady but unspectacular, si Joy ang kandidato mo. Pero kung gusto mong ng fireworks, baka kailangan mong maghanap pa. Ha? Next up, no, si uh, si Antonio Abellar Junior, no, kandidatong parang indie film. Hindi siya mainstream pero may kwento siyang pwedeng magpaiyak. Sino siya at bakit siya tumatakbo laban sa mga bigatin? Edad, hindi pampublikong impormasyon. So diyan pa lang alam mo na. Partido Maharlika, P <laughs> Ah, kulang ang impormasyon pero kilala bilang community organizer, no? Karanasan local leader, grassroots campaign. Si Antonio ay hindi kasing yaman o, o kasing sikat ng mga kalaban niya, no? Siya yung tipong makikita mo sa palengke, nakikipagkwentuhan sa mga tindera. Ah, pero ang tanong, sapat ba ang puso para mamuno sa Q C? No? Eh, barangay level empowerment yan, no? Small business support. Pangako niya, mas maraming konsultasyon sa mga residente bago ang mga proyekto, no? Anti-corruption uh, sa local government. Parang si Antonio yung kaibigan mong lagi may inspirational quote sa Facebook, pero aminin natin ang kanyang mga plano, bagamat maganda, ay parang generic. Anti-corruption, sino ba ang magsasabing uh, pro-corruption sila? Ha? At yung pagbibigay pansin sa barangay, maganda yan ha, pero paano gagawin yan sa forty-one billion pesos na budget? Uh, ang lakas ni Antonio ay ang kanyang connection sa masa. Pero ang kahinaan, kulang siya sa machinery. Sa eleksyon, kailangan mo ng Pera, volunteers at malalaking pangalan na susuporta sa iyo. Si Antonio parang tumatakbong gamit ang puso lamang. Admirable pero hindi realistic. Grassroots appeal, genuine intentions. Limited resources, vague plans, lacks political clout, no? Si Antonio ang kandidato ng underdog lovers. Kung gusto mo ng, ng feel-good na kwento, siya ang pipiliin mo. Pero kung gusto mo ng sure winner, baka kailangan mo pang mag-isip ulit. Pangatlong kandidato, Rolando Barredo Junior No? Ngayon, pag-usapan natin si Rolando Barredo Junior, ang kandidatong parang urban legend. Sino siya? Anong plano niya? At bakit siya tumatakbo? Mga kaibigan, ah, buckle up dahil ito ay isang misteryo. No? Edad, hindi pampublikong impormasyon. Ah, partido niya, independent. No? Minimal na impormasyon, hindi kilala sa pampublikong serbisyo. Si Rolando ay parang ghost candidate. Wala siyang malalak- malaking campaign, walang social media buzz, at halos walang impormasyon tungkol sa kanya. Pero narito siya ha, tumatakbo bilang independent. Ang tanong, bakit? Ha? Hindi malinaw dahil kulang ang kanyang public statements. Pangako, wala pang detalyadong plataforma. Okay, seryoso ha? Sino si Rolando? Para siyang yung kandidato sumali sa eleksyon dahil natalo siya sa pustahan. Wala akong makitang campaign materials, walang rallies, walang plano. Pero teka ha, baka, baka ito ang genius strategy niya. Reverse psychology. Kung wala kang plano, wala rin maikukritik. <laughs> Sa totoo lang, ah, si Rolando ay malamang isang filler candidate, yung tipo tumatakbo para lang madagdag ang kulay sa balota. Pero hindi siya dapat i-dismiss agad ha. Baka may secret weapon siya na hindi natin alam. Pero sa ngayon, parang siya, uh, parang siya yung kandidatong lost in translation. Uh, mysterious and predictable, no? No visible campaign, no clear platforms, no public presence. Kung ikaw ay fan uh, ng mystery novels, baka si Rolando ang kandidato mo. Pero kung gusto mo ng konkretong plano, pass muna. Ngayon, pag-usapan natin ang political royalty. Si Luis Campos Junior, no, ang asawa uh, ni outgoing Makati Mayor. At pero teka, bakit tumatakbo sa Makati ko? Let's dive in, no? Um, ayun, hindi po, hindi po siya yung kandidato, no? Ayan. O, si Jose Ingles, no? Pero sa tingin ko, mga kaibigan, maputol lang natin dito. Ang karapat dapat dito sa akin lang ay si, ano ha, si uh, Joy Bil Joy Belmonte. Talaga namang ano, di ba? Um, kita mo naman uh, yung track record niya, di ba? Yung plano niya, machinery niya, at saka syempre yung mass appeal, no? Kung ikaw uh, ay gusto rin stability, si Joy Belmonte malinaw na front runner, no? Uh, kung nais mo ng fresh perspective mula sa labas, ay talagang ano, no, may potential naman yung iba, pero hindi mo na isusugal yon, no? Kung ikaw ay underdog supporter, ah, kay Joy Belmonte ka pa rin. Syempre alam mo na yung ano, di ba? Uh, yung kanyang appeal, no? Pero higit sa lahat, tanungin natin ang ating sarili. Ano ang hinintay natin sa susunod na mayor? Isang manager na magpapanatili ng kaayusan? Si Joy yon. Si isang visionary na magdadala ng pagbabago? Si Joy yon. Isang people's champion na tunay na nakikinig? Si Joy yon. At sagot mo rito, magdidesisyon sa boto mo, no? Pero ikaw pa rin ang boboto, syempre. At huwag kalimutan, ang boto mo ay hindi hindi lang para sa twenty twenty-five, ito ay para sa kinabukasan ng Quezon City. Kaya't mag-research, mag-isip at boto na. Ayan mga kababayan, ha, kilala na natin ang mga kandidato sa Quezon City, ha, Quezon City Mayor ngayong twenty twenty-five. Pero teka, ang laban ay hindi pa tapos. Kaya't i-hit mo na yung subscribe button. Subscribe na sa Puso ng Pulitika para sa mas maraming election updates, chismis, at critical analysis. I-like ang video na ito, i-comment ang inyong top pick, at i-share sa inyong mga kaibigan. Ah, i-on na rin ang notification bell ha, para hindi mo makalimutan ang susunod nating episode kung saan pag-uusapan natin ang Vice Mayor race naman. Sino magiging partner ng susunod na mayor? Abangan. Sa ngalan ng demokrasya at good governance, maraming salamat sa panonood. Ako si hashtag WokwithLan at ito ang Puso ng Pulitika. Magkita-kita tayo sa botohan.